Yes, good morning, everybody. Eh, today is Thursday. Gutom kay ko karon ay. Gutom kay ko kay ngano. Gigutom kay naglaag-laag unya. Wala ba ako nag-dinner gabi, no? Pero actually, nabusog na ko. Charing. Yes, good morning. Mamahaw ta kaninyo, mga akantikol. Ampalaya and di ba ginataan na gulay, pruta, gulay and isda. Isda na paksiw. And one rice. One rice ta dito maglapang mamaya. Hindi tayo magkain sa lunch. Konti lang. Naa man ko'y diets pa dito sa shop. Good morning, guys. Nanap again. Di na po ko namahaw. Arnolfo's Kitchen. Lami kaayo eh. Dali na mo diri eh. Lami kay ang lawoy. Lawoy ni siya nga ginataan man ni siya, no? Ang tawag niya ginataan nga sari-saring gulay. Paano tayo ta, guys? Magpaano ta karon, guys? Magpa sa tawag na magpagatas. Kay hapit na ba ako madedihan? Charing. <laughs> Charing. Atik lang. <laughs> Yes, dami kayong paksiw ni Ate Cecil. Guys, na nagluto ni kay sa Ate Cecil. Uyap, uyap. Nga guys, dami man jud basta nanatan kompleto ng mga pagkaon. Di jud mawala ang kuan. Nice libre bagoong daw diri libre. Humot pa rin kahumot sa akong bugan.
Kaya ni may butang?
Guys, dami kaayo dai ang kuan, alamang dai ni. Libre alamang diri, guys. Napoy ginamos. Amot libre ba ba diri? O tag 5 ang takal, charing. Agoy. Muna ginaingon jin nga agoy uyap karon katol later.
Ay, oo, tama di ay. Allergy.
Ana mo gud na daw basta ang ginasulti pagbawal mo ng lami. <laughs> Lami kay pagka kay dili gid siya kanang ano, dili overcook ilahang.
Wala ay gipahumaw pa na ako. Kay kasingot pa. Pahungawan pa na ako eh. May baso.
Lami kay guys. Gutom kay ko karon ay. Gutom kay basta mag-crave ko kanang pagkaon, lahi pud ko basta nag-diet ko sa mag-crave ko lapang, lapang jud na. Pero sa bet nang pud nako jud ha. O di ba? Pero uy, busog na jud kay ko, daghan na gani kay kanon, sakit ng tiyan ako. Fresh kayang gata. Lubi ni gikan sa takunan sa farm ni Jin. O guys, sumana tagaon, nagbusog na gyud ta, no. So once again guys, nagkaon ko diri sa sulod sa market. So ay niyo kalimti, ibutang niyo sa yung pin. And likod sa sa butika sa Mintal inside the market ang Arnolfo's Kitchen. So bye and good morning everybody and have a wonderful day. Mwah!